May impeachment complaint po si Pangulong Ferdinand Marcos Junior dahil naghain po ng impeachment complaint laban kay uh, P B B M uh, si dating National Youth Commission o uh, N Y C chairperson na si Ronald Cardema, no? Diyan po sa Kamara de Representantes, mga boss. Ang reklamo kaugnay po sa pagpayag umano. Ah, saglit lang, papakita ko lang litrato. Hindi yan, hindi yan. Ito. Mm-hmm. Papakita ko lang sa inyo mga boss. Ayan po. Yan po si Ronald Cardema, no? Siya po ang nag-file ng uh, uh, reklamo dyan sa Kamara de Representantes. Ayan po. May litrato po sila ni B B M, oh. Mm-hmm. Ang reklamo po kasi ganito. Kaugnay daw ito sa pagpayag umano ni Pangulong Marcos na madala si Pangulong uh, Duterte o si ex-President Duterte doon sa The Hague, no, sa the Netherlands, para harapin ang crimes against humanity sa International Criminal Court. Yun po ang kanilang ginawang basihan para sampahan ng impeachment uh, case or impeachment complaint itong si B B M. Ipinost po nito, no, ni Cardema, mag-asawa ito sila eh. No? Uh, si Ronald Cardema. Ipinost sila ito sa kanilang social media ang reklamo kung saan po ito ang kauna-unahang impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Pero eto ha, sa nakita ninyo kanina, may video po akong uh, hinanda dito. Ito po ay uh, mula kay ano, um, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. May pahayag po siya, no? May reaksyon siya dito sa kaugnay sa pagsampa ng reklamo. No, sabi niya dito, no? Uh, hayaan na lang sila, sabi ni Romualdez. No? Tila hindi naman nababahala itong si Speaker Romualdez, mga boss, dito sa tangkang impeachment complaint. Sige nga, panoorin natin ha.
Wala pa tayo, we're not in, uh, we're not in session right now. So not much can be done, di ba? At
Wait lang. So much, uh, so much can be done.
uh, sa alam ko po, um, uh, miski yung SecGen's office there, naka-seminar sila ngayon. So we have to wait for the proper time to consider that. Wala pa tayo, we're not in
Oh, mag-wait lang daw kayo sa proper time kasi may seminar pa daw si uh, House Secretary General uh, Reginald Velasco, di ba? Yun ang sabi niya, pero sabi ng mag-asawang ito, mag-asawang Cardema, babalik daw sila sa susunod na araw kapag andyan na si uh, House Secretary General uh, Velasco, no? Pero dito kasi sa kanilang ano eh, sa kanilang uh, uh, base dito sa nilalaman, kasi binasa ko, hindi naman lahat binasa ko, yun, yun, yun lang talagang uh, pinakaklaro. Giit kasi nila, saan ba yung picture dito? Ayan. Giit nila dito mga boss, no? Ito ay culpable violation of the Constitution at uh, yung isa, ano yun, pagtraidor, betrayal of public trust, no? Yung betrayal of public trust, yun, yun din po ang uh, isinampa ng uh, ilang grupo laban kay V P Sara Duterte, di ho ba? Oo. Yun po isa, betrayal of public trust at culpable violation of the Constitution. Dahil daw sa pagpapahintulot ng dayuhang uh, naghihimasok dito sa bansa. Kasi ba't kasi daw pinayagan ni B B M na makapasok dito ang I C C sa Pilipinas? No, gayong wala naman, paulit-ulit niyang sinabi na wala ng I C C dito sa atin. Di ho ba? Oo. Pero anong nangyari? Pinasok tayo ng mga dayuhan, no? Nakipagtulungan ang Pilipinas sa Interpol, uh, ayon sa mga magagaling na mga eksperto, no? Mga abogado, eh, uh, dapat daw makipagtulungan ang Pilipinas sa Interpol, no? Kasi nakasaad daw 'yon. Uh, mandato daw 'yon ng Pilipinas, di ho ba? Pero ito ngayon ang uh, tinututukan ngayon. Maging si Senator Imee nga eh, nagtaka. Sabi niya, ipagpatuloy pa rin daw ni Senator Imee ang investigasyon dito sa pag-aresto kay ex-President Duterte. Dalawa sa katanungan, sabi ni Senator Imee, sino daw ang may-ari ng eroplano na hanggang ngayon ay hindi pa rin masagot-sagot ng mga kinauukulang ahensya ng gobyerno o yung mga malalaking opisyal. Hindi pa rin masagot. No? At sino, pangalawa, sino ang nagpayag na makapasok dito mga dayuhang ito? Itong I C C, sapagkat wala na ang Pilipinas. Hindi na miyembro ang Pilipinas sa Rome Statute. Pero sa ngayon po, itong reklamong ito ay nasa antas pa lamang po ng pagsusuri, no, dyan sa Kamara. So abangan na lang po natin o ng publiko kung ito'y uusad at kung anong ebidensyang ihaharap, no, upang suportahan ang mga alegasyon laban kay Pangulong Marcos. Kapag ka may impeachment complaint kasi mga boss, uh, kailangan niyang uh, uh, bigyang pansin ng Kamara kasi nasa batas po kapag may maghain ng impeachment complaint talagang uh, sa Bisaya pa dito sa amin, tagdon yun. Masama na. Oh, pasensya na po. Nalilito tayo sa uh, Tagalog dito. Oh, kailangan bigyang pansin talaga, no, ang, ang impeachment na inihain kung sino man pong grupo individual ang mag-file dito laban sa mga matataas na opisyal ng gobyerno. Kayo po, no? May reaction ba kayo dito sa video ito? I-comment ninyo, no? Uh, pag-usapan natin yan sa ating comment section. Mag-subscribe na rin ng mga boss dito sa ating channel. Ito po ang J R L Reacts.